Samantala, binigyang babala ng pamunuan ng Public Order and Safety Division Cauayan o P O S D Cauayan ang mga motorista na nagpapatakbo ng higit pa sa speed limit na thirty kilometers per hour. Sa naging pahayag kay P O S D or ni P O S D Chief Pilarito Marilyn, ibinahagi nito na bukod sa alak, isa ang overspeeding sa nagiging dahilan ng aksidente sa kalsada. Ayon pa sa kanya na madalas umanong nahuhuling mahilig mag-overspeed ay mga menor de edad. Dagdag pa nito, kalimitang nangyayari ang overspeeding sa mga kalsada tuwing gabi kung saan ginagawang karerahan ito ng mga kabataang gumagamit ng motor. Dahil dito, ipinaalala ng, ni P O S D Chief na may uh, karampatang parusa ang sino mang mahuhuling mag-overspeed. Maaari umanong magsuspende or masuspende ang lisensya ng mahuhuli o ma-impound ang kanilang motor. Pinaalalahanan din ni P O S D Malilin or P O S D Chief Malilin ang mga magulang na huwag hayaang magmaneho ng motor ang kanilang mga la, ang kanilang mga anak, lalo na ang mga menor de edad.
I F M News.